Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito. Sabi na, Assalamualaikum Ustad. Tricycle driver po ako. May pasahero po ako na may kargang buong baboy. Ito po ba ay haram o halal? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangkalahatan, siyempre, ang hanap buhay ng uh, taxi driver, tricycle driver, jeepney driver, o anumang ida-drive niya is siyempre halal. Pero may mga pagkakataon na ang pasahero ay may dalang ipinagbabawal. Like, halimbawa, uh, alak o baboy. Dahil ang pasahero ay non-Muslim. So ang tanong, pwede ba natin kunin na, pa, na, na babayaran tayo tapos ikakarga yung baboy o ikakarga yung alak? Siyempre dito hindi pwede. Hindi po pwede. Kasi pakikipagtulungan ito sa gawaing ipinagbabawal. So ang pagkarga ng alak is, ang kaparusahan nito is kabilang kasi susumpa. So ang pagkarga naman ng baboy ay kabilang sa pakikipagtulungan sa ipinagbabawal. So tatanggihan po natin yan bilang isang Muslim. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Huwag kayong magtulungan sa gawaing uh, kahalayan at kasalanan. Kaya naway maiwasan ang bagay na ito. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.